Welcome back sa ating channel. So sa video ito, pag-usapan natin kung paano malalaman kung puno na nga ba ang storage ng iyong CCTV. Maging yan ay DVR or XVR. Okay? So ang gagawin nyo ganito. Pindutin mo muna yung subscribe button na nandyan sa ilalim kung hindi mo pa pinipindot. Pero kung napindot mo na, proceed tayo sa video ito. So, dun sa iyong monitor, click mo yung main menu. Lalabas yan login. Maging anong brand man yan ng CCTV, halos parehas ang operation operating system. So, lalabas yung main menu. Yung iba, hihingi pa ng login tsaka password ng username. Pero ito, dinisable ko na kasi ito. So, ang gagawin is main menu. Once na naglagay ka ng password, ganito ang lalabas. Okay? So, dito, ang record niya ngayon ay mula, ang day ngayon ay October 29. October 29 ang day ngayon. Pero ang last na record niya is September 4. So, lagpas siya ng isang buwan ang record. Pero hindi natin makikita, hindi natin masasabi dyan sa pamamagitan niyan na gano'n nakahaba ang record niya or puno na yan. So, ang gagawin natin, punta tayo dito sa main menu, tapos storage ito. Tapos, tingnan mo tong disk manager. Ayan o, disk manager. Nakalagay dyan, cabinet 1, cabinet 2, read and write, normal. Tapos, click lang natin to para, yan, lumabas yan. Okay? Tapos, kung makikita mo dito, total space, 10.80 terabyte. Tapos, ibig sabihin, 10.80 terabyte lahat ng space, lahat ng capacity ng hard disk mo. Kasi ang nakalagay dito, isang 8 terabyte. Ito, hindi naman kasi nagiging complete talaga na 8 terabyte yan. Kita mo ito, 360. 4 terabyte yan, oh. 4 terabyte. Dito makikita mo, sa 4 terabyte na hard disk, yan, meron pa siyang space na 4 gig. 4 gig. So, ibig sabihin, 4,000 megabyte. Meron pa siyang space na ganyan. Doon naman sa 8 terabyte na hard disk, meron pa siyang space na 6.1 terabyte. Terabyte, hindi gigabyte. Ibig sabihin, 6,000 gigabyte ang kanyang space. So, all in all, meron pa siyang 6.2 terabyte. So, ang record mo na to, dito na nakalagay. Nakalagay dito sa record mo. Maaari pang humaba to kasi may space ka pa na 6 terabyte, about 6.2 terabyte, may space ka pa. So ito maaaring humaba pa to, umabot ng 2 or 3 buwan. So ganun po mag-check ng hard storage kung full na. Pero huwag kang mag-alala kung magiging full na ang iyong iyong hard disk. Ito kung magiging full na, kung magiging 0, 0 na dito yung free space. Kasi nakalagay dito read and write. So ibig sabihin, i-rewrite niya or ano niya yung file, mag-auto-delete siya. Halimbawa, ganito, 1 to 29. Ibig sabihin, halimbawa, ganyan lang ang record, 1 to 29. Pagdating niya ng 30, pagdating ng 30, mabubura yung 1. Pagdating ng 31, mabubura yung 2. Okay? Ayan, so hanggang doon lang. Sana nakatulong. So kung may katanungan kayo, maaari kayo magtanong. Huwag lang mathematics.